Sa ibang balita, patay ang isang commander ng Moro National Liberation Front o MNLF at kasalukuyang barangay kagawad ng Matagabong Ampatuan, Maguindanao del Sur matapos pagbabarilin habang sakay ng payong-payong. Nasawi rin sa pamamaril ang lalaking anak nito na miyembro ng Barangay Peace Action Team habang sugatan naman ang anak na babae. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Sa report ng otoridad, naganap ang pamamaril alas 8:30 kaninang umaga sa Barangay Kapinpilan, Ampatuan, Maguindanao del Sur. Kinilala ang nasawing kagawad at miyembro ng MNLF na si Commander Negro at ang nasawi ring anak na si Nor. Habang sugatan ng babaeng anak ni Commander Negro na si Jack. Inaalam pa ng otoridad ang motibo sa krimen. Sa investigasyon ng otoridad, sakay ng payong-payong ang mga biktima mula Barangay Matagabong patungong Kapinpilan para dumalo sana sa isang selebrasyon. Pagsapit umano sa nabanggit na lugar, agad silang pinagbabaril ng hindi pa kilalang mga sospek na sakay ng motorsiklo. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Ampatuan Municipal Police upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga salarin. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.